Tandaan niyo po, pag hindi mo pinaghandaan ang pagtanda mo at nakikituloy ka na lang sa mga anak mo, pwede ka makarinig ng hindi mo gustong mga salita. At ito ang totoo, pag nakakarinig ka ng hindi mo gusto, hindi pa pwede hindi ka masaktan. Totoo po ba yun? Pag nakakarinig ka ng hindi mo gusto, pwede, hindi pwedeng hindi ka magdamdam at hindi pe pwedeng hindi ka mag-isip na umalis. Ang problema, kung wala kang pera, saan ka pupunta? Saan ka pupulutin? Paano mo gagawin yung gusto mong umalis kung wala kang pera? Mapipilitan kang magtiis ng sakit ng kalooban. Mapipilitan ka na tiisin na lang yung naririnig mo na masakit sa mga anak mo o sa manugang mo. Alam niyo po, ganun ka-importante na napaghahandaan natin yung ating pagtanda. Kasi habang tinitiis mo yung mga masasakit na naririnig mo, nauubos yung panahon mo na hindi mo nai-enjoy yung pagtanda mo. At malungkot yun na kukonti na nga lang ang panahon mo, hindi mo pa ma-enjoy yung pagtanda mo.
Kaya twenty percent ng ating kita ilalaan at itatabi yan sa ating kinabukasan. Kasi sa pagtanda natin, pag meron tayong pera, ma-enjoy pa rin natin ang ating buhay at hindi tayo ipagtaboy ng ating mga kadugo. Makikita na natin din sa social media dahil walang-wala na sila, mabaho na sila sa mga kadugo nila. Pero kung may pera ka, mabango ka para sa kanila. Yan ang realidad ng tao. Kahit sabihin natin na grabe ang pagtutulong natin ngayon sa kanila, pero hindi natin yan sila maasahan. one hundred percent palang araw na matutulungan din tayo kasi magkaroon din yan ng sariling pamilya. Kaya ngayon pa lang, kung malakas ka pa, may kita ka pa, paghandaan mo na ang inyong kinabukasan. Mag-ipon ka na. Kahit twenty percent lang galing sa inyong kita o sa